Nasa linya po ngayon si Attorney Jay Santiago. Attorney Jay, good morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Ted, at magandang umaga din po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin.
Opo, unahin lang natin itong port dyan po sa Aurora. Uh, may nakita akong video, mukhang uh, nagkaroon ng storm surge doon. Saan ho ang inyong main port sa Aurora?
Dalawa po ang port natin sa Aurora, Sir Ted, ano, sa Dingalan po at sa Casiguran.
Okay, Dingalan at Casiguran. Yung Casiguran po ay tabi, no, nung uh, landfall area. Dinalungan po ang landfall. Eh. Kumusta po mismo ito pong tabi, uh, itong Casiguran?
Well, pareho po, no? Yung Dingalan po at Casiguran, medyo malaki-laki po ang uh, na-experience po nating uh, damage yan, Sir Ted. Ano? Medyo kakaiba po itong uh, si Bagyong Uwan, Sir Ted. Ang mga pantalan po natin, uh, sa pangkalahatan po, nakadisenyo po yan ng apat na metro po, no, ang taas mula po sa high tide, pero kinain po ng tubig eh. At uh, ngayon lang po kami nakakita ng ganito, Sir Ted, na yung pong mismong storm surge, may mga dalang bato po, napakalalaking bato po talaga ang iniangat po niya galing sa dagat.
Hmm, binuhat yung bato, ha?
Opo, uh, nung nag-subside po yung, uh, yung swell po, ano, uh, may mga iniwan pong mga bato po na ano, malalaking bato po doon sa ating mga pantalan pagbaba po ng tubig.
Mm. Okay, so ito pong dalawang port na ito, ang, uh, ano ang, ang, ang kanyang actual na sitwasyon ngayon? Ito ho ba ay magagamit para po sa pagdadaong ng mga barko?
Operational po yung dalawang port po natin, Sir Ted, ano, ang uh, mga na-experience po nating damage, yung pong uh, nakikita nyo pong video ngayon, yan pong pader po na tinatamaan po ng malalaking alon po na yun, nagiba po yung portion na yun, ano.
Mm-mm.
At uh, po, yun naman pong ating mismong pier po ay hindi po apektado at magagamit po yan. Pero meron po, yan po ang kasalukuyan pinapakita nyo, yan po ay pinasok po talaga ng tubig, ano, at pati po yung mga bubong po, mga salamin, yan po ay nagkabasagan.
Mm.
But uh, otherwise po, magagamit po siya, medyo ano lamang po, hindi kailangan lamang po mag-clearing operations po tayo dyan.
Oh, but uh, so far po naman, yung pag-abot ng storm surge sa mismong main building ng inyo pong pantalan, wala po tayong anuman pong uh, ano, uh, uh, report ng uh, mga kawani ninyo na nasaktan, nasugatan, at pati ang inyong mga kinakailangang i-secure na mga gamit doon?
Wala naman po, Sir Ted, ano? In fact, bago po uh, dumating po yung bagyo, yung po mga non-essential po nating personnel, yan po ay ating pinalikas na po. At nag-iwan lamang po tayo dyan ng mga dalawa po o tatlong uh, mga kawani po, yung uh, uh, mga security po natin. Ano? Pat bago po sila umalis, ay uh, pinaayos po natin yung po mga baggage x-ray machines po dyan at iba pa po mga gamit, mga dokumento.
Mm-mm.
Yan po ay pina-safety po natin sa mas matataas pong lugar po, ano, dito sa building din po.
Meron ba kayong komunikasyon sa mga tauhan nyo on the ground sa, sa Aurora?
Ah, yes po, Sir Ted, ah, maganda naman po yung komunikasyon po natin kaya mabuti nga po ta, hindi naman po dumapa ang ah, internet connection natin at ah, on an hourly basis po ay monitored po natin lahat po ng nangyayari po sa mga pantalan po natin.
Okay, Popoy.
Mm.
Mm.
Opo, what about dito naman po sa iba nating mga port, Sir Jay? Ah, kumusta po ang ah, mga report na natatanggap nyo naman?
Well, ang ah, ano po, Sir Popoy, Sir Ted, ang ano po natin, ano, ang ah, talaga pong unang ah, tinamaan po sa atin ay dyan po din sa Virac, Catanduanes po, ano. Ah, kinain din po ng tubig yung pong ating pantalan dyan. Maliban po dyan na naka-experience din po tayo dito po sa Calbayog po at Manginoo ports po natin, ano. At ah, dito din po umabot po hanggang dito po sa Burias Island, dito po sa may Masbate na po. At ah, dito naman po sa Manila ay ah, bigla din pong tumaas po ng halos dalawang metro po ang tubig sa Pasig at kinain din po yung ano no, yung ah, ng tubig yung pong ating port po diyan along the Pasig River.
Mhm. At dahil nga po, ah, sabi nyo may mga damages ano, na ilan tayong mga nailista dyan, makakaapekto po ba yan kung sakasakaling ah, buksan na ulit natin ano, ah, para sa full operation ng mga pantalan?
Sa ngayon naman po, Sir Popoy, yung mga pantalan po natin, pag nagbukas po yan, ano, based sa ating initial damage assessment, magagamit naman po lahat, ano. Of course, mara, medyo kailangan po maglinis at ah, medyo ano po, kailangan mag-clear out tayo ng mga debris. At ang apektado naman po ay superficial lang po, no? Hindi naman po makakaapekto ng ah, material doon po sa mga sa port operations po natin. So magagamit po yan. And in fact, mabanggit ko lamang po, Sir Ted, Sir Popoy, nagbigay na po tayo ng instruction kahapon pa lamang po, no, na inaasahan po natin na pag, ah, paghupa po nitong Bagyong Uwan ay ah, dadagsa na po yung ating rescue operations at relief operations.
Mhm.
At uh, pinaprioritize na po natin lahat po ng mga rescue and relief ah, vehicles po at pinawaive na din po natin lahat ng sisingilin po sa kanila dyan pagtawid po nila para mabilisan po sila makaresponde.
Mm. Opo. Sir, uh, ating pong tahakin itong uh, ano, no, path nitong si Uwan. So from uh, Catanduanes na inyong pantalan, kumusta po so far magmula po dito sa Albay, Polillo Island, hanggang dito nga po ngayon, patawid na po tayo. Kumusta rin po itong sa Sorsogon, by the way, yung pong tawid sa Matnog, all the way po dito po sa inyo pong uh, pantalan sa La Union?
Well, lahat po, Sir Ted, ano, sa ano po talaga, eh, kakaiba po talaga to. Lahat po ng ah, dinaanan po nitong ah, Bagyong Uwan ay lahat po ng pantalan natin para pong binuhusan talaga ng tubig, ano, maski dyan po sa Matnog.
Mm-mm.
Ah, ano po, may ongoing po tayo mga expansion at improvements dyan. Talaga pong naapektuhan din, ano. Ah, lahat po ng dinaanan niya, wala po tayong masasabing naisalba po talagang ah, para po talagang ah, ano no, binuhusan ng napakaraming tubig po yung mga fasil- pasilidad po natin.
So ngayon po wala pa rin tawid, Matnog at sa Allen.
Wala pa po. Sa pangkalahatan po, Sir Ted, wala pa pong uh, tayong, kanselado pa rin po lahat ng biyahe at hinihintay lamang po natin ang abiso ng uh, Philippine Coast Guard kung magiging uh, ligtas na po ang pagtawid.
Mm. Mm.
Ano? Pero sa ngayon po, sa buong Pilipinas, wala po, wala muna pong uh, ano, biyahe ang ating mga sasakyang pandagat.
Mm. Meron kayong pantalan sa Polillo Island, di po ba?
Ang Polillo po ay hindi po sa P P A, pero meron po tayong minomonitor dyan. May, uh, I, I believe yan po ay isang port na ino-operate po ng L G U po, Sir Ted.
Okay, and then so far ho naman dito po sa area ng Batangas, ano po, itong tawid papunta po ng Mindoro uh, at Marinduque, kamusta po?
Well, una po, mula Batangas sa Mindoro po, wala naman po tayo naging problema dyan, no? Pero dito po sa ating port po sa Marinduque, sa Kawit po at sa Balanacan, ganyan din po ang naging experience, nagka-storm surge din po at umakyat din po ang tubig dyan sa ating pantalan.
Mm. Mm-mm.
Pero after po ng initial damage assessment, maliban po yun sa mga liangilan na, na tuklap pong bubong, operational naman po ang port, ano, hindi naman po naapektuhan o na-damage po yung ating uh, primary facilities po dyan, katulad ng mga pier po at mga wharf po natin.
Mm, okay. Uh, sa La Union ho ba may port tayo doon?
Sa La Union po, Sir Ted, wala po tayong port doon. Ang uh, pinaka-port na po natin doon ay sa Sual, Pangasinan, paakyat na po ng ano, sa Ilocos.
Mm-hmm. Okay. Ito pong sa Sual, kamusta po?
Wala naman po tayong ano, wala po tayong naiulat pong damage po diyan at uh, maliit na port lamang po yan, Sir Ted, at we do not expect po na ano, maganda po yung lokasyon niyan at uh, we do not expect any ano po any damage there, ano, hindi naman po, at saka hindi po nagagamit po masyado yan.
Mm-hmm. Okay. Okay. Dito po sa, sa Maynila na inyong pantalan, uh, wala po, ka, bagamat tumaas po ang tubig diyan, wala ho naman damage dito.
Well, wala pong, well, yung tubig po, Sir Ted, pumasok po doon sa ating ano, no, hindi po ito po yung sa Pasig, hindi po ito yung sa M I C T at South Harbor, ano.
Mm.
Bali yung pong tubig ay pumasok po dito sa ating uh, yard kung saan po nandoon yung mga kargamento at pumasok din po doon sa ating op- Port Operations Building, ano.
Mm.
Pero mabuti naman po at naagapan at yung pong mga ating sensitive na mga ekwipo dyan po ay naiangat po kaagad, naiakyat.
Mm.
Pero tuloy naman po yan, uh, bumaba naman po ang tubig kaninang mga bandang alas singko po ng umaga at uh, yan po ay uh, nagpapa-clearing na po tayo dyan para tuluyang magamit na po ulit.
Mhm.
Okay. Poy. Mm.
Ah, ah, Sir Ted, ay ah, Sir Jay, ano, ah, meron na lamang ano, last na lang, wala naman naiulat na mga naipit sa mga pantalan o nahirapang maipwesto naman yung kanilang mga sasakyang pandagat.
Well, wala naman po, no? In fact, as of twelve midnight po kagabi, ang uh, naitala po natin nasa mahigit one thousand three hundred po yung kasalukuyan po nating kinukupkup sa mga pantalan po natin. Ito po ay uh, kasama po doon sa nasa anim na libo po na na-stranded. Ano, ito pong one thousand three hundred ay uh, sa tulong po ng D S W D, ito po ay ano, binibigyan po natin sila ng, uh, ng ready-to-eat packs po at saka yung uh, makakain po habang sila naghihintay. Yun naman po kasi nga iba naman po na mga na-stranded kung saan po peligroso yung area, sila po ay ano, pinapalikas po natin sa tulong po ng L G U doon po sa mga nararapat na evacuation area para hindi din po sila malagay sa alanganin.
Mm-hmm. Opo, yung binabanggit niyong stranded na apat na libo ka ninyo, Sir Jay?
Well, sa kapangkalahatan po, yung anim na libo po ang, uh, nasa anim na libo po ang stranded po sa buong Pilipinas, ano?
Opo. Mm. Mm-hmm.
Pero ang uh, naiwan po sa atin as of twelve midnight po kagabi is nasa one thousand three hundred po, Sir Ted.
Okay, mm. Saan ang kanyang concentration? Saan lugar?
Well, iba-iba po, no? Meron po tayong uh, sa ano po, no, karamihan po niyan dito, meron po tayong nasa tatlong daan po sa Batangas, tapos meron po tayo sa may Masbate po, ano?
Mm-hmm.
At uh, meron din po tayo dito po sa Pio Duran, yung pong uh, port po natin na uh, Sir Ted, sa Pio Duran. Yun po, medyo malaki-laki po ang damage po natin doon, ano?
Mm-hmm.
Although usable po siya, yun po, isa din po yung katulad ng Virac, isa po yun sa parang talagang uh, nabuhusan po talaga ng matinding uh, ano po, storm surge po.
Opo. Sa Matnog po, ilan ang inyo stranded?
Sa Matnog po, wala po tayong stranded doon po sa Port Sir Ted, ano? Pero po yung mga bihikulo po doon, if I'm not mistaken, nasa mahigit one hundred thirty din po yung nakapila pa po doon na hindi po lumikas.
Okay, sige po. So Sir Jay, kami po ay muling makikipag-ugnayan na po para sa pinakahuling uh, report mula sa inyo po mga tauhan sa field at salamat po sa inyong panahon, Sir Jay.
Maraming maraming salamat sa pagkakataon po, Sir Ted, Sir Popoy, at magandang umaga po. Mag-ingat po kayo.
Thank you. Alas Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.